Hello mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad, kumusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan saang panig ng earth man kayo naroroon. Live here from Abu Dhabi. Kung isa ka sa mga subscribers at followers ng Buhay Promdi Abroad at isa ka sa mga mapalad na nakasali sa ating Noche Buena Raffle Promo, kailangan, kailangan mapanood mo to para hindi ka magtatanong kung sino ang mga nanalo sa ating gagawing draw. Ang gagawin nating draw ay gagamitan natin ng Google Raffle Drawer o yung Google Relay para masigurado po natin uh, walang uh, um, dayaang magaganap at sinisigurado natin legit yung ating pa-promo. Uh, hindi po natin mamamanipula kung sino yung pwedeng manalo at transparent po yung ating magiging draw. So, ang mangyayari po, magla-live tayo sa F B. So, inuulit ko, December twenty-one, twenty twenty-three, alas dose ng tanghali, Pilipinas time, at alas otso ng umaga dito sa U A E. Ang draw po ay live nating ipopost sa F B page natin. Pero ang replay po ay dito nyo na mapapanood sa YouTube channel. So, para po masigurado na manonotify kayo sa mga darating nating upload sa mga hinaharap na panahon, ay mangyari lamang po na i-set yung inyong notification button sa all. Yung kulay itim na maliit na notification bell, dapat po yun ay naka-all para lahat ng upload natin ng YouTube channel natin ay ma-update kayo. Para pag may mga promo, may mga result ng uh, draw, ay hindi kayo um, magtatanong. Para lagi kayong updated. Lagi kayong nauuna sa balita sa nangyayari sa ating YouTube channel. At para po lagi kayong makasali sa mga promo, lagi kayong nauna sa mga listahan ng ating pa-promo na paparating. Um, pakisupport lang po ng ating page. Uh, road to one K tayo. And uh, sana po madali tayo ma-monetize, at kapag na-monetize na po tayo, mas marami po tayong matutulungan. Magi-give back po tayo sa community. Mag-reach out tayo sa mga ka-abroad natin, mga ka-ex-abroad natin na nangangailangan ng tulong, kung may kakayahan na tayong tumulong. And uh, sana po uh, yung may mga gustong uh, maging benefactors, donors, yan, mga <laughs> ganyan, yung, yung mga mabubuting kalooban. Pwede po kung may mapapanood po kayo ng video natin na sa palagay nyo eh, may mga tao tayong nakasalamuha na nangangailangan ng tulong at gusto yung paabot, uh, mangyari lamang po, no, huwag kayong magdalawang uh, loob na mag-reach out sa atin at uh, tutulungan po natin ang uh, napili niyong tao na yon o individual na yon. And uh, yan lamang po. Maraming salamat. Sana po support nyo lahat mga video natin para madali tayong ma-monetize. four thousand uh, watch hours po kailangan natin. So nagsisimula pa lang tayo. Nagwa one month pa lang po tayo sa ating YouTube channel. So nagagalak naman po ako at uh, marami-rami na agad tayo. And uh, sana po hanggang sa dulo, suportahan niyo po ako para sama-sama tayo aangat. Uh, maging isa kayo sa pioneer ng channel na to hanggang sa lumago tayo. Maraming salamat. Bye-bye.